Yawi pa sa butang.
May gani kay na okay na akong giga magapon na.
Ang daycare na gamatoy ka adi pag daycare.
Katugol lagi gyud ko gahapon na oy.
Wala ko makurik sa kuan.
Kay na okay naman ka.
Dapat na okay na.
Hello, hello mga idol. Dito na naman po si Boholanong Mensahero guys. Yan. Di ami karon sa ilog mga idol. Sa Ilaya. Yan guys, maglaba ba kay perting daghana kayo maging labaw nun. Nihit nagtubig dito sa amuang barangay. Yan mga idol. Mga idol, ito yung mga kauban ako. Tubig ngayon mga idol. Dito kami nandayo pala talaga kami dito para maglaba. Kaya amin sobrang busan ng tubig pag panlaba. Yan nga. Amo pang tinitipid yung aming inumin mga idol kasi hina na ng ano agos ng tubig. Yan mga idol, oh, yung mga nandayo rin dito, mga nakamotor oh, para lang maglaba. Marami din dito nandayo mga idol para maligo, taga bayan pa. Mga nakamotor. Yan. Yan guys, dati lalim to. Yung bato na yan mga idol, yung nasa gitna. Hindi yan makita dati. Walang bato yan dati. Pero ngayon ano,
Wala ko ko tubig ba.
kitang kita na siya. Nasa gitna ng ilog yan mga idol.
Iba kay babayakan ko tinabasa ang hilog.
Ano, mga naglalaba.
Iya balikan din.
Mga idol, aming labahin guys, ano. Isang damtrakan. Ito yung iba tapos na mga idol. Hatid ko muna para matuyo. Balikan ko na lang yung aking kasama. Yes, isang sako na yung anlawan. Ayun guys, nakahatid muna tayo mga idol sa unang batch ng labhan mga idol para maibilad na. Para mamaya din sa pangalawang batch yan, tuyo na yan pagbalik. Yung itong una nating ihahatid.
Tatlong balik pa yung aming pinuntahan dito sa bahay sa may bilad. Balik naman talaga. Ayun na daan namin dito mga idol. Pabalik sa amin yung puro din na paahon. Pabalik din doon, papunta na sa ilog doon. Talagang puro pababa din. Yan guys. Alam nyo ba mga idol kung gaano kalayo yung aming pinagdayuhan para maglaba mga idol, na nasa mga 3 kilometers mga idol mula sa amin papunta doon sa ilog. Yan guys. Talagang malayo-layo din. Ako sa bahay mga idol, sampay naman ang ating misyon ngayon. Sasampay natin para matuyo. Para pagbalik mamaya, tuyo na to natin masampay. Yan. Saktong-sakto yan mamaya pagbalik ko mga idol. Matutuyo na yan. Yan. Ayun mga idol, oh, pababa ng baba. Yan, nakakatakot ito lalo na kung kargado yung motor, mabigat. Ano, hindi ko na lang pinaandar yung motor guys kasi nakuan lang, dandahan lang kami. Yan mga idol, oh. Yan, nakakatakot kasi walang cover yung gilid, ano, bangin. Yan guys, oh. Sa baba kalsada. Mula doon sa pinakaibabaw hanggang dito sa ilog, pababa na pababa lang mga idol. Yan, yan. Dito sa unahan, ito ang pinaka matarik yung daan guys. Yan, ito. Dito yung pinakasentro sa Ilaya dati. Lumipat lang doon sa ibabaw dahil nang nasira nung magkalindol dito na malakas. Yan guys. Yan, tarik na tarik yan. Pas paliko pa mga idol. Yan. Yan sa baba yung pinakasentro mga idol. Yun. Tapos ilog na yung pinaka ibaba. Ito yung pinaka parking area. Yan mga idol, dito lang namin iwanan yung mga motor. Ano, mga naglalaba doon sa baba. Mga motor nila service. Yan, doon sa baba yung pinaka idol. Dito lang natin iwanan yung mga motor. Hindi mainitan.
Dito sa baba yung pinakailog mga idol ng aming pinaglabahan. Pero may tubig dito ang inumin sila mga idol. Tuloy-tuloy yung daloy. Oh. Dati yan mga idol, nung hindi pa tag-init, sobrang lakas yan. Walang ano yan, sara-sara. Ano, dito nakalagay mga idol ng mga pinagbabawal. Bawal magano ng basura. Iwan. No, tapos na kayo maglaba? Parang hindi pa tapos pala. Tuyo na yung aking sinampay doon.
Ay, asa yan ang tagak pa?
Ayun mga idol, natuyo na yung una kong sinampay. Ito pangalawang batch niya ito mga idol, nasampay ko na rin ulit. Ayan, mabalik po ulit ako doon. Pangatlong balik ko na ito mga idol. Tapos na siguro ito maglaba yung sa tira. Ha, tapos na? Yan guys, konti na lang talaga. Yan. Naiga na yung una kong sinampay mga idol. Tapos yung pangalawa, pagbalik ko mamaya, tuyo na naman yun. Yan guys, yun mga idol. Tapos din namin nilaban mga idol. Ito na yung pangatlong sako aming nilaban. Uwi na mga idol. And guys, see you next videos ni Boholano Mensahero mga idol. Bye bye guys and God bless po sa atin.